I'm free to be alright. And love is we share. Who am I that the Lord of all the earth is trading on my name in the earth? How am I the bright morning star? That you light the way in my heart. Tomorrow morning if you wake up and the sickness love you, ah, I will be here.
Hello, gandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid natin dyan sa Panginoon. Yung mga kanta guys na kinapa ko sa keyboard, tulad ng mga I Will Be Here. Ano yan guys, kay Gary Valenciano, ano, uh, Whom I, Who Am I? Sa ano yan guys, sa Casting Crown. Yung The Prayer, kay ano yan, kay Celine Dion. Yung mga kanta yan guys, uh, para yan dagdag pundo yan sa aming banda. We are uh, United Brothers, Oak Buok Family. Magkakapatid po kami sa ano, papalapit ng ano guys, papalapit ng aming live concert. Prepare lahat yan. Sinipra ko sa keyboard kasi yo, ako yung ano, keyboardista. Dati isa akong drummer.
At ngayon ay isa na akong keyboardista dahil yung anak ko ay siya na ang nag-take over sa drums. Yan guys, makikita nyo yung mga kanta na yan, that is popular song. Maririnig natin yan sa mga radyo at saka sa T V. Uh, pagpasensya na po yung dyan, makikita nyo sa video guys, yung lyrics niya hindi maganda, hindi maganda pakinggan kasi hindi, hindi tamang lyrics yun. Uh, sinasabayan ko na lang. Actually, hindi naman ako ang singer sa banda namin. Singer namin yung kapatid ko, si Rico Buok, yung kapatid ko. Tsaka yung lead guitarist namin, yung isang kapatid ko. Yung bahista namin guys, ay aking pamangkin, anak ng am- aming panganay po na kapatid. Yung drummer namin, aking anak. So abangan niyo po guys ang aming papalapit na concert. Kita nyo dito sa Facebook at saka sa YouTube channel. Sana po sa lahat ng mga bagong subscriber dyan, salamat po, maraming salamat. At sa hindi pa nakasubscribe, subscribe po kayo dahil marami kayo matutunan dito at marami kayo makikita. Uh, maraming salamat po sa lahat ng nag-, na nagpagsubaybay sa ating munting channel. Maraming salamat and God bless.
Eternal, burning up inside hell's inferno.
Now get it straight, don't wait, hesitate, or procrastinate. The Lord's coming back, don't wait.
So light, so free. That's what I feel now that I've got the Lord in me. Maybe you've seen me change. Things are not the same. Things just happen when you call upon His name. Maybe you want a change.